Ayan, ang ating kalamansi namumulaklak na naman. Magandang umaga. Ayan, parang sampagita amoy niya. Ayan, huli na siya ng namulaklak kaysa doon sa mga kasama niya. Daming bulaklak ngayon. Dahil doon sa in-apply kong fertilizer. Tandaan nyo yung binilad ko nakaraan. Ayan. Yung na, uh, wala na lagyan ko after one week. Yan na siya. Bigla na siya namulaklak. Ang dami oh. Tingnan nyo. Sobra yan oh. Bawat paligid. Yan, dami. Ayan oh. Side to side. Tapos yung sa, sa gilid niya. Ayan, ikot natin ha. Ayan, dito. Ito yung namulaklak na karaan na una. Ayan, meron na siya mga maliliit oh. Meron na siya maliliit dyan. Ayan oh. Dami. Ayan, ito, ang dami dito. Ayan oh. Ayun dun. Ito, yan pa. Hmm, ayan ay minauna na. Oh, ito. Ito, dalawa. Dami. Ayan oh, tatlo. So, ayan na yung ngayon yung silalim. Meron doon. Huwag natupan. Ayan. So, ayan. Mahigit uh, dalawampu yan. Pag na ano. Pag nagtuloy-tuloy. Tingnan nyo. Dami, no? Isang puno pa lang yan. Hindi na tayo bibili ng kalamansi sa merkado. Ayan lang. Yan. Diyan ko binudbud yung fertilizer ko, yung na-absorb ng ugat. Yan. Healthy na. Yan lang. Oh, bali ilang puno yung kalamansi natin? Tatlo. Ito pa yung kabila. Ayan. Tapos na namunga to eh. Kaya namulaklak. Bunga na siya. So meron pa maliit dyan. Ayan. Ito. Tatlong puno. Yung laging na-update ko sa inyo. Alam nyo, pag off tayo, wala tayong magawa. Para meron tayong ma-share sa mga kaibigan natin dyan. Ayan, pangatlo yan ha. Yung isa, oh, lipat tayo dito. Dito sa kabilang bintana. Yun. Ito. Wala na siyang dahon. Bunga na lang. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Sa lalim. Dami.
Yan lang. Yan lang ang mababahagi ko sa inyo. Sige. Oh, pati naman natin si neighbors. Hello neighbors. Gising-gising na. Unat-unat na dyan ang buto. Okay, bye-bye. Hop, eto, mamaya. Hinog na. Kuhanin natin yan. Okay. Bye-bye. Balik tayo dito sa ating puno. Ayan, nakita nyo, ayan ha. Paso lang yan. Oh. Okay, bye-bye.